Expected na harvest is mga around June, July pa. So, ganyan pa lang sila. And ito, tapos magpapakasal na tayo after 1-2 months ng preparation ng wedding. Pero dito, i-engage ka muna habang bata ka, tapos bibigyan ka ng moto-moto ng ganitong mga merienda. Pero sa amin kasi sa bahay namin dito, binibili lang namin. Batu haru, che, ma'am. Hari minute na. So, ayan siya, guys. Right over here naman, si Mommy, gumagawa na siya nitong papri. Okay lang. And today din guys, gagawa tayo ng merienda. Gagawa tayo ng mamra. Ayan. Bumili na si Sonal Masi kanina ng mamra kasi ubos na yung pagkain namin ni Milan dito tuwing nagmimerienda kami. Nagagawa din daw siya ng puwa. And dumating na rin yung milk natin, napakuluan na natin. So, ayan. Ay, alas 9 na pala. 9 o'clock na pala. Akala ko 8:30 pa lang. And mamaya, sisisigin ko to. Galing ito sa farm namin. So, ganyan palang kalaki yung mga mangga namin sa farm. Kasi yung expected na harvest is mga around June, July pa. So, ganyan pa lang sila. And ito, ano to? Okay, ito. Galing to sa bahay ni Jano. Kasi bumili nga kanina si Sonal Masi nitong mga mamra. So, dumaan siya dun sa bahay ni Jano para magbigay ng lady finger. So, binigay ito sa amin in return. So, ayan. Anong tawag dito sa ano? Anong tawag kasi ito sa Pilipinas? Ganyan siya, oh. Meron tayong ganito sa Pilipinas, eh. So, ganun talaga dito, guys. Nagpapalitan lang sila ng mga produkto. So, merong tanim sa bakuran sina, meron tanim sa farm sina Jano. Tapos, meron din kaming tanim sa farm. So, nagpapalitan lang kapag nag-harvest. Ito yung mangga, guys, oh. Meron pa pala dito. Marami pa palang mangga dito. So, ayan yung kinuha nila kahapon. Nagpunta sila sa farm. And dito, yung mga chico, guys. Inalis na ni Mami yung mga ripe na chico para gawin daw na chico juice. So, ayan. Pinapaano lang yan. Pinapa-ripe lang yan. Kapag na-ripe na, gagawa na kami ng chico juice.
Mukha akong basang sisiw guys kasi kakaligo ko lang. And meron akong nabasa mga comment. They are asking and very curious sila kung kapag na-arrange marriage daw yung dalawang tao, what if hindi nila nagustuhan yung isa't isa? So, anong mangyayari sa kanila? Pwede daw ba nilang i-break yung engagement? Actually, totoo. Pwede yun. Kapag hindi nila nagustuhan yung isa't isa, hanggat hindi pa sila nakakasal, pwede nilang i-break yung engagement. Mas maganda nga yun na i-break nila yung engagement. Lalong-lalo na kung hindi pa sila kasal, kaysa sa i-break nila yung kasal, tapos magdi-divorce sila. Kasi yung divorce dito guys, very legal siya. And very easy lang din gawin. You just have to wait for 1 to 2 years bago ma-process yung divorce mo. Tapos makakapag-asawa ka na ulit. So, meron kaming mga kamag-anak dito na meron ding nag-ano pala. Meron kaming isang uncle, tito dito. Merong isang tito na nakipaghiwalay. Tapos, ayun, yung tita namin dati, mag-aasawa na this coming buwan. So, ganun siya. Merong cases ng mga naghihiwalay. Sobrang daming cases. Una kasi ganito yan. Maagang ina-arrange yung mga tao dito kasi nga sa parang nagkakaubusan sila ng mga babae or lalaki or baka maiwanan sila, mapag-iwanan sila, maubos na lahat yung mga magagandang babae, tapos yung mga gwapong lalaki and yung mga may kaya. So, 18, yung iba 18 pa lang, pinapa-engage na talaga sila. Tapos, meron sila ng ample time para kilalanin yung isa't isa. Minsan after 2 years, dun sila ikakasal. So, sa 2 years na yun, meron silang 2 years na kilalanin yung bawat isa, kung ano ba yung ugali nila. Papayagan nga silang mag-date legally, pwede silang mag-mall, pumunta sa mall, kumain, lumabas, para makilala nga nila yung isa't isa. And kapag hindi nga nila nagustuhan, parang nasa dating stage sila, pero ang kaibahan lang, engaged na sila. Ganun siya. Yun yung dating stage dito sa India, sa conservative way. I-engage ka muna bago ka makapag-date. Hindi tulad sa atin na kapag talagang gustong-gusto na natin yung tao, i-engage na tayo sa kanila, tapos magpapakasal na tayo after 1-2 months ng preparation ng wedding. Pero dito, i-engage ka muna habang bata ka, tapos bibigyan ka ng ample of time, 2, 3 years, sometimes 4 years. Yung iba nga, yung maabot pa ng 7, 8 years bago sila ipakasal eh. Tapos, sa range na yon ng engagement, doon nila kikilalanin yung isa't isa, yung family ng isa't isa. And once na meron silang hindi magustuhan dun sa family and dun sa lalaki or babae, i-break nila yung engagement. Tapos, hahanap na naman sila nun ng bagong family hanggang sa magkasunduan na sila and then ipakasal na. So, ayun. And ang napapansin ko dito guys, Dahil nga very easy lang yung divorce, sobrang daming nakikipag-divorce na tao din sa society namin. Actually, nung una, akala ko wala masyadong divorce rate. Pero sa society namin, nakita ko na meron. Pero mas maganda rin na rin siguro yun, guys, kasi nakakapag-move forward sila sa isa't isa. Pero ang kawawa lang yung bata, kasi maiiwanan yung bata sa poder ng lalaki talaga. Hindi ko lang sure kung merong specific age kung saan makakapamili na yung baby, yung bata. Pero kapag bata-bata talaga, like 5, 6, 7 years old yata, mapupunta na siya sa poder ng father. Pero 1 to 5, poder yata ng mother. Hindi ko sure. Tanungin ko si Milan mamaya if ma-confirm ko sa kanya. Pero ganun, divorce. Yung bata mapupunta sa family ng lalaki. Tapos, yung babae nun, nakakapag-asawa na siya. And depende na lang din sa bagong aasawahin na family, bagong aasawahin na lalaki, kung tatanggapin ng buo yung mga unang anak nung babae. Pero, kung depende pa rin yun kung papayag yung unang asawa na ibigay yung anak dun sa anak na babae. So, ganun siya, guys. Mamaya balitaan ko kayo sa mga kaganapan dito. Magluluto kasi kami ng mamra. So, pagkatapos maluto nitong mamra, hindi ko alam kung anong mga ganap dito sa bahay. Dito lang naman kami sa bahay maghapon. Eh, nandito si Jano, currently nagbabakasyon siya. So, baka mag-order sila ng pagkain sa labas mamaya. So, ayun. I'll see you later, guys. Dito, guys, nagluluto tayo nitong ano. Ah, okay, bye.
સાબુદાણાની બટાકાની ચકલી.
Sabudana, bataka, ha?
ચકલી ચકલી.
Chakli. So, ayan yung lulutuin natin.
બટાકાની wafer.
This is potato wafer. So, gusto naming tikman. Ah, Pragnamasi no ay po.
Pragna માસી બનાવી આપે.
Oo. So, ito yung binigay ni Pragnamasi sa amin. And then, binigyan namin siya nung niluto namin dito. So, palitan lang kami. So, lulutuin natin. Tikman natin to, guys, kung masarap siya. Pinapainit lang natin ito. Pag mainit na, tsaka natin ilalagay. Testingin natin. Aju, ochu. આજે ચાકવાનું કાલે. બરાબર.
એ દિવસ નતો કહેતો મિલન તર એમ.
So, oo, oo.
તમે તો નાસ્તા બનાવતી તા તર લો.
Oo. આપણે આવરા ડબ્બો નાખવાનો એટલે.
હા.
ડબ્બો નાખવાનો અંદર એટલે.
નાસ્તા.
નાસ્તા. So, magagawa na daw tayo ng ganito kasi ilang days na sinasabi ni Milan na magluto nga daw kami ng ganito. So, ayan. Lobo-lobo na siya, oh.
મસ્ત છે.
Fulla, fulla. Moto-moto.
Ayan guys, ganyan yung itsura niya. Ah, bataka chips kaya bay?
હમ.
Bataka wafer.
તને ભાવે ને?
Chai, kuha dyan na eh. Pantela din nila sa mamandukan siya na. Eh, bay, bumedle.
એવી જ લાગે, એનાથી સારી લાગે.
Tikman natin ito, homemade siya. Pero Nilesh Mama is making like this sa store niya.
એ તૈયાર આવે ને એમ કરતા સારી લાગે.
Mas maganda nga daw to kaysa dun sa may ano, sa may factory made. Ang dami. Dami natin lulutuin, guys. Ito. Ito din. Lulutuin din natin to at saka ito. Ang dami.
બસ થોડે.
Ang susunod na niluluto ni Mami is tinatawag na chakri. So, ayan siya. Doon, Mami, pala na. Design wari.
તો હું
Meron tayong merong design dito. Oh. Diba? Iba-iba yung mga designs nila. Merong plain, merong may design, tapos merong ganito. Ayan siya. Diba? Alag siya na pala karta.
Design વાળી.
Design wari kali. Design alag.
same જ છે બટાકાના.
Panbataka siya. This is chakri. Medyo maano yung til niya. Medyo hindi na masyadong mainit. Pero kanina, sobrang lumolobo talaga siya agad. And this one is different. Tatry natin ito mamaya. Kung ano yung magiging itsura niya after.
અગિયારસ આવે ને આગળ.
Gyaras chale. So, this is good food for fasting pala, guys. Yun yung sabi ni Mommy. And ito naman. I'll try karton.
બીજા તો
Sabudana. I want to see kung ano magiging itsura ng mga to.
એ પ્રજ્ઞા માસીએ મોકલી.
Ito binigay daw ni Pragna Masi yan.
બીજા ખાલી
Mami, manas kela waras waras બનાવવાનું? વરસ વરસ બનાવશ.
વરસ બનાવવાનું વરસ.
પણ આપણું ઘેર કેમ નહીં બનાવી દીધું પહેલી?
આપણે તૈયાર લાવીએ છીએ.
Aha. So, yung mga tao daw dito, guys, every year silang gumagawa ng ganitong mga merienda. Pero sa amin kasi sa bahay namin dito, binibili lang namin.
માટે બેહાતું નહીં ને એટલે તૈયાર લાવતા, તૈયાર છે.
Oo. Kasi, oo. Kasi merong problema si mami sa likod.
તૈયાર
So, bumibili lang daw sila every year. So ito binigay ni Pragna Masi, ito binili lang din.
તૈયાર ઘેર બનાવેલી છે.
So, ito yung gusto kong makita kung ano yung magiging itsura.
ઘરની મસ્ત ફૂલે.
Kapag daw sa bahay ginawa, mabilis siyang lumobo. Oh. Ayan guys, oh, tingnan niyo. Oo nga, lalaki sila, hindi bigla silang lalapad.
આ ઘરની.
Oo. આ ક્યારે બગડી જશે મામિયા?
કાના બગડે.
ના બગડે કે એટલે 5-5 વરસ ના બગડે?
એક વરસ તો ચાલે.
એક વરસ.
એક બે વરસ કશું ના થાય એમાં.
So for 1 to 2 years, nothing will happen daw sa mga ganito. And right over here, Papa arrived. Papa, Jai Swaminarayan, થાકી ગયા?
બોલો, જય Swaminarayan. થાકી ગયા ખેતર જઈને.
હું કરી દીધું ખેતર?
ટ્રેક્ટર લઈને ફર્ટિલાઇઝર લઈ ગયા, ફર્ટિલાઇઝર પોસ્તું કરી દીધું તઈ.
હા. હા.
આ જયદીપ ને મિલન નખાવા જ, મિલન વિડીયો ઉતારીને આવતો રહેશે હવે પપૈયામાં.
Basta, saras. So they're putting fertilizer sa papaya.
અને આપણા આંબાવાડી આમ પારીઓ કરવાની ને, તેની હારું જમાઈ ટ્રેક્ટર લઈને ગયા.
Owe. Aha.
અમને ટ્રેક્ટર જોડી આપ્યું એટલે ટ્રેક્ટર લઈને ગયા એ.
Barabar. So that's all the work sa farm. And JD Bayan Milan is there and facilitating the workers and the laborers.
labour છે.
So ayan, while we are currently cooking here, magluluto pa ako ng mamra dito, guys. So ilalagay na natin to sa oven. So tapos na kami, guys. Tapos na kami sa pagluluto. So ilalagay ko na lang ito sa mga ano.
અહીંયા જુદું ભરજો, પેલી બટાકાની જુદી ભરજો.
સારું, બીજું ડબ્બો આપો ને.
અહીંયા બધી છે ને આમાં ભરજે ને બટાકાની પેલામાં ભરજે.
પેલા દૂધ કર દો ને મમ્મી, અંદર કરો. So ilalagay natin itong mga ano, wafer na magkakahiwalay.
પપ્પાને ચખાડ પ્રજ્ઞા માસે ઘરનું.
Ah, ay it's ano, still hot. Lagay natin dito isa-isa. Dami. So dito talaga, ganito talaga dito sa India, guys. Sobrang daming mga meriendang niluluto nila. And hindi talaga sila napapahinga.
એ આપે ને
Lalo na kapag kumakain ng mga ano.
તબિયત મને આપે છે.
Tikman natin, guys. Ako kay Papa. Chakri.
ચકરી.
Chakri. This is sabudana.
સાબુદાણા ને પેલા એની છે. બટાકા ને સાબુદાણા.
<coughs>
આ મસ્ત લાગે છે.
Very crunchy. Tikman natin to. Ito naman potato siya na may iba't ibang design. Very crunchy. Napakasarap.
NEET પડે એમાં નીટ નીટ બની જાય. નીટ બને.
It's like a net, oh. Tikman lang natin ng konti.
પેલી લાંબી લાંબી છે ને તે પ્રજ્ઞા બેટા ઘરની.
Masta siya.
એ નહીં હવે પેલી ચોકલી સાબુદાણાની.
Masarap siya, guys. Lagay na natin dito sa loob. Paghiwa-hiwalayan natin yung potato at saka yung sabudana.
કઈ ભાઈ ઘરની બનાવે?
બધું સારું છે, મસ્ત છે બધું. Everything is good. Mami is asking me.
પાન દો મેં વધારે.
Natanong niya kung magluluto pa kami ng another set para ano, masta siya badu.
કઈ ભાઈ તને કઈ
Haru siya badu. Bataka siya ako. I will try this ano round bataka. કેવું લાગ્યું?
મસ્ત લાગે.
Jordan.
હમ.
Masarap siya. Meron na kaming full box nito. So, ito yung kinakain namin every time na nagmimerienda kami. So, masarap din to. Masarap lahat. And homemade, hindi na nyo kailangan gumastos pa. કેવું લાગ્યું mami?
મસ્ત.
Masarap siya lang.
Pragna માસા જરા પાછી પાડીને મોકલજે આપણે કહું.
Hindi, hambrayo. Masarap na masi Lex eh.
પૂરી થઈ ગઈ એવું કહેજે ને અમારી
Puri tayo kay Pragna Masi, Pachi Pardo.
ભાઈ બી અમે તો.
So, dahil puno na to, gagawin natin is, magluluto na tayo ng mamra. So, ito yung mamra natin. And this mamra, mami, ama, mamra, kila mahina tayo jese? Ek mahina.
હવે એક મહિનો 3 દાડા.
Itong tatlong pirasong mamra na to na malalaking ganito, 1 month lang, 15 days. Mauubos na siya.
10 દિવસ.
Dahil si Milan, very, ano, very gusto niya tong pagkain na to. Habang nagluluto si Mami, ay eh. So, habang nagluluto si Mami, i-oven na natin to. Microwave oven. Para hindi sayang yung oras. And kapag natapos na siya doon, lalagyan na natin siya ng masala. So, parang ano to, oh, popcorn. Pop, hindi ko alam kung ano yung English nito, pero parang popcorn, pop rice. Pop rice, yun ba yung tawag? Ari minute na? 2.5 minutes. Hey, Mami. Ari minute na.
2.5 minute.
So, ayan siya, guys. Lagay natin sa oven. Tapos, hintayin lang natin ng 2.5 minutes. Ayan. Pagkalagay natin sa oven, ayan yung oven. Gagawin din natin to. Ito yung puwa naman. Yung puwa na to, guys, 5 minutes naman to. Tignan nyo siya, guys, kapag ano, tapos na, lumobo sila ng kaunti and naging crunchy. So, after nun, tatapusin ko lang yung iba and nilalagyan na natin sila ng mga spices. Lagay muna daw natin dito kasi ginagamit pa ni Mami yung ano, yung tawag nun, yung batsa.
So, habang hinihintay ko nga matapos to guys, yung mamra, right over here naman, si Mommy, gumagawa na siya nitong papri. Niluluto, papad.
papad.
Niluluto na niya itong papad.
Papad puwa કરવા.
Papra puwa, mate. So, this is for the papra puwa. Hindi yan kasama.
papad Puwa.
Papra puwa. Hindi yan kasama sa, ano, sa mamra. Kasama yan sa puwa mamaya. So, natapos na to. Lagay natin dito sa may, ano, may batya. Batya-batya talaga yung mga niluluto namin dito, guys. So, ayan. Lalagay na natin dito. Tapos, na chance.
થાકે લાગ્યો.
Tapos, refill natin.
ચાલશે નહીં, રવા દે.
Time is 2:32, guys. And tignan nyo naman yung kinakain ko. Yung kinuhang mga mangga ni Mommy doon sa may farm kahapon, pinakain niya sa akin. So, ayan, naglagay lang ako ng Jiromito and itong tamarind, sweet tamarind, guys. So, ayan yung hinahanap-hanap ng dila ko. Actually, guys, kakatapos ko lang din mag-edit ng mga videos. Tapos na yung trabaho ko. Kaya, hihiga na sana ako and try kong matulog. Pero, tuwing hapon, hindi rin naman kasi ako nakakatulog, guys. Kasi baka sumakit lang din yung ano ko, yung ulo ko. So, hindi na rin ako natutulog. So, kain tayo, guys. Ayan, mangga. Yung mga mangga namin, gaya nga ng sabi ko last time, hindi sila masyadong ano, hindi sila masyadong marami. Parang kulang ng 30%, 70% lang yung mga flowering ngayon. So, hindi kami masyadong kikita dun sa mango farm. Tapos, yung mga malalaki, yung mga kinuha ni Mami ngayon, hindi pa masyadong malalaki kasi by June, July pa yung harvest. So, medyo maliliit pa lang sila. And iba-iba yung variety ng mga mangga. So, titignan lang natin kung kikita din ba yung merchant kasi pag konti lang din kasi yung supply ng mangga ngayon, guys, sa buong dito sa area namin. Mawala din talaga silang flowers. So, tingnan natin kung magmamahal yung presyo, di ba? Kapag konti yung supply, madami yung demand, and kapag madami yung demand, mataas yung presyo. So, tingnan natin kung sweet to or maasim. Okay lang. Hindi siya masyadong maano, hindi siya masyadong maasim. And hindi rin siya matamis. Sakto lang, plain lang. Kain tayo, guys. Ito din yung gustong-gusto kong kinakain, yung fresh tamarind. So kapag naubos ko itong mangga, I mean sweet tamarind. So kapag naubos ko tong mangga, kakain na ako nitong tamarind. Pero hindi ko naman uubusin lahat guys. Isa-satisfy ko lang yung cravings ko. Pagkatapos, tatry ko na magpahinga kasi sumasakit yung likod ko. Ako lang ba yung nakakaranas, pero yung paa ko guys, namumulikat. Tapos yung likod ko, sobrang sakit. So sabi ni mami, normal lang daw yun since magsi 6 months na nga ako and konting tiis na lang, lalabas na yung baby. So, ganun daw talaga, normal lang. Tapos tinanong ko din naman yung mga friends ko dito na kasabayan ko magbuntis, ganun daw talaga. Hindi lang ako, marami daw kaming nakakaranas. So, pag daw sumasakit na yung paa ko, sumasakit yung likod ko, magpahinga lang daw ako and humiga. Tapos itaas ko daw yung paa ko para hindi mamulikat. Tapos yung pinaka toenail ko daw, i-ganun ko daw, mawawala. Ewan ko. Tinuturuan lang nila ako and ginagawa ko naman. So tapusin ko lang to guys and then balitaan ko kayo sa mga kaganapan later.